Ang mangosteen ay nagmula sa Timog Silangang Asya ngunit maaari rin itong makita sa iba't ibang tropikal na rehiyon sa buong mundo. Ang mangosteen ay kilala rin sa iba't ibang pangalan tulad ng manggis, mangostan, mangosteen, o Queen of Fruits. Ito ay matamis at masarap na lasa. Ito ay kilalang kilala bilang isang superfood dahil sa ito ay mayaman sa mga bitamina, mineral, at antioxidant na nakakatulong sa kalusugan ng katawan. Narito ang sampung pangunahing health benefits ng mangosteen. Isa. Maaaring maprotektahan ang iyong puso. Ang mangosteen ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng iyong cardiovascular health sa pamamagitan ng pagpapababa ng iyong blood pressure, cholesterol levels, at inflammation. Ang mga ito ay lahat ng mga kadahilanan na maaaring magdulot ng atherosclerosis, isang kondisyon kung saan ang plaque builds up sa iyong arteries at nagbabawas ng blood flow sa iyong puso. Dalawa. Maaaring makatulong sa pagpapabuti ng oral health. Ang oral health ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan. Ang ilan sa mga problema na maaaring makaapekto sa iyong oral health ay ang cavities, gum disease, at bad breath. Ang mangosteen ay naglalaman ng ilang mga compound na maaaring makatulong sa pagpapabuti ng iyong oral health. Tatlo. Maaaring makatulong sa pag-iwas sa cancer. Ang cancer ay isang sakit na sanhi ng abnormal na paglaki ng mga cell sa katawan. Ang ilan sa mga kadahilanan na maaaring magdulot ng cancer ay ang oxidative stress, inflammation, at D N A damage. Ang mangosteen ay naglalaman ng ilang mga compound na maaaring makatulong sa pag-iwas sa cancer. Ang xanthones sa mangosteen ay nagpapakita ng anti-cancer effect sa ilang mga test tube at animal studies. Ang mga xanthones ay maaaring pigilan ang pagkalat ng mga cancer cell, pumatay ng mga cancer cell, at maprotektahan ang normal na cell mula sa damage. Apat. Maaaring mapabuti ang iyong utak. Ang mangosteen ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng iyong cognitive function at mental health sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga antioxidants na tumutulong sa pagprotekta sa iyong brain cells mula sa damage at inflammation. Ang mangosteen ay may neuroprotective, antidepressant, at anxiolytic properties na maaaring makatulong sa pag-iwas o paggamot ng mga disorder tulad ng Alzheimer's disease, Parkinson's disease, depression, at anxiety. Lima. Maaaring mapabuti ang iyong immune system. Ang mangosteen ay maaaring makatulong sa pagpapalakas ng iyong immune system sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga antioxidants at nutrients na tumutulong sa labanan ang mga impeksyon at sakit.
Ang mangosteen ay may antimicrobial, antifungal, at antiviral properties na maaaring makatulong sa pagpatay o pagpigil sa paglago ng mga pathogen na maaaring sanhi ng mga sakit. Anim. Maaaring makatulong sa pagkontrol ng blood sugar levels. Ang mangosteen ay maaaring makatulong sa pagpapanatili ng normal na blood sugar levels sa pamamagitan ng pagpapataas ng insulin sensitivity at pagbawas ng insulin resistance. Ang insulin ay isang hormone na responsable para sa paglipat ng glucose mula sa iyong dugo papunta sa iyong cells para magamit bilang enerhiya. Ang mataas na blood sugar levels ay maaaring magdulot ng diabetes at iba pang mga komplikasyon. Pito. Maaaring magpakalma ng allergies. Ang mga xanthones sa mangosteen ay maaaring magpakalma ng mga allergic reactions. Sa isang pag-aaral sa mga daga, ang pagbibigay ng mangosteen extract ay nagresulta sa pagbaba ng mga allergic reactions. Walo. Maaaring magpakalma ng arthritis. Ang mga xanthones sa mangosteen ay mayroon ding potensyal na magpakalma ng arthritis, isang kondisyon na nauugnay sa pamamaga ng kasukasuan. Sa isang pag-aaral sa mga daga, ang pagbibigay ng mangosteen extract ay nagresulta sa pagbaba ng pamamaga ng arthritis at pagpapabawas ng sakit sa kasukasuan. Siyam. Maaaring magpakalma ng sakit ng ulo. Ang ilang xanthones sa mangosteen ay maaaring magpakalma ng sakit ng ulo. Sa isang pag-aaral sa mga tao na may migraine, ang pagbibigay ng mangosteen extract ay nagresulta sa pagbaba ng frequency at severity ng migraine attacks. Sampu. Mayaman sa malakas na antioxidants. Marahil isa sa mga pinakamahalagang katangian ng mangosteen ay ang kakaibang antioxidant profile nito. Ang mga antioxidant ay mga compound na maaaring neutralisahin ang nakakasamang epekto ng mga potensyal na mapanganib na molekula na tinatawag na free radicals, na nauugnay sa iba't ibang chronic diseases.